So hello mga Magic, no? Try natin tong blue snake pattern na pang jump break, no? Ayan. Apakalakas mga kabil Magic ng break na yan. Kung ako sa inyo, check out nyo na yan mga kabil Magic, no? So Idol Borhal, no? Borhal. Idol Borhal. Ito naman yung chineck out mo na V C. Ano, saka si Idol Vin yung pinapaka shoutout mo, no, Vin. Ayan. Nako. Hindi po, yun. Ayan mga kabil Magic, no? Sa bilyar idol, eh, hindi natin maaasahan yung mga ganyan bagay na na ano, no, na chamba, no. Lahat tayo idol may chamba. Parang kumbaga kung tumaya ka sa sugal, may chamba talaga, ano. Yan. So ituloy-tuloy natin yung chamba ng tako mo idol kasi maganda yung tako na may chamba, no. Ayan. Oh. Idol Bin Reyes saka si Idol Borja, ano, tignan nyo yung kalidad ng tako nyo, no. Ayan, V E yan idol, V E. V E yan idol. V E, no. Tignan mo naman, parang hinahatid lang sa hantungan yung prepare niya na idol, no. Ayan. Tignan mo naman. Ay nako, walang kaduda-duda na i-check out nyo yan idol. Ayan, no. Tignan mo naman yung mga prepare niya na idol, parang hinahatid sa hantungan, ano. Ang ganda ng tip niya na idol. Ito, hatakin ko para sa iyo, ano. Kasi request mo yan eh.